Famous sa kanya.
Wallet ko, nandun sa
Ay,
Doon ka.
Yan, yan, hindi pa rin yan.
Ito po, taas niyo. Ano pong pangalan niyo, Nay? Ano po?
Maria Elena.
Maria Elena po.
Mayroon panahon ng
Wait lang po, ano ba niya? Ama, Anak, Espiritu Santo. Kung sino ang gumagambala kay Maria Elena, tinatawag kita, sumilalim ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus.
Hindi, hindi, anak.
Ama, Anak, Espiritu Santo.
Yan, yan, yan.
Amen.
Baba mo.
Yung cross, yung cross.
Yan, yan, yan.
Masakit po.
Sige, pikit lang po, pikit lang.
Dito niyo pa sabi lang. Faith verbum caro pactum is the signum process, the enemies process, liberatus noster. Illumine Patre, Spiritus Sancti. Amen.
Ouch.
Kung sino ka man gumagambala kay Maria Elena, tinatawag kita, sumilalim ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Aray.
Puh! Sator, Arepo, Tenet, Opero, Tas, Pistela Ramanarim, Jesus Danam Diyos.
Aray ko.
Puh!
Ouch.
Ano iiwan mo?
Aray, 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 aray.
Ano? Masakit?
Mm-mm. Aray. Mm. Mm.
O, mula ulo, alisin mo yung lagay mo, mula ulo, mula ulo. Yan, dalawang kamay, dalawang kamay.
Mm.
Pababa, pababa, pababa.
Eh?
Mga pababa, pababa.
Mm.
Sige, pababa pa, pababa. Yan, sige. Pababa, sige pa.
Mm.
Yan. Pababa po ang yan.
Aray, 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 aray.
Sige, pababa, alisin mo, alisin mo. Alisin mo ah.
Yan ba ng
Aray!
Yan, pababa, pababa. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige, alisin mo, alisin mo.
Aray!
Sa balikat, sa balikat.
Lang. Lang, huwag mo na mag-cellphone.
Sige, nanonood lang ako dito.
Alisin mo lahat, alisin mo.
Aray!
Sige, alisin mo, alisin mo. Ano, meron pa? Meron pa? Alisin mo lahat, alisin mo lahat, alisin
Aray! Tama
Tingin akong ano,
mo.
na nga yan!
kuya? Yung 1.5. 1.5, kakargahan ko na para araw-araw. Para pang-video na lang.
Tubig. Tingin ng tubig. 1.5 mo ang tubig. Lagyan mo.
Ay, lalagyan ko na ng tubig.
Alisin mo lahat, alisin mo.
Hindi mo lagyan ng tubig.
Sige, alisin mo lang.
Ow! Aray!
Alisin mo lahat, alisin mo lahat, ah. Ah, lahat, ah, alisin mo lahat, ah.
Aminin mo pa, aminin mo.
Ha? Sige, sige. Wala na ba? Wala na? Wala na? Wala na ba? Wala na?
Parang barang si ate.
Wala na? Oh, sige, lahat, alisin mo lahat.
Nasaktan eh. Parang barang si ate.
Lahat, alisin lahat.
Wala siya.
Gagaling na ba si nanay? Wala na?
Aray!
Wala na?
Aray!
Wala na?
Aray, aray, aray!
Puh! Wala na? Wala na? Meron pa? Sige, ano mo? Sa balikat, sa balikat.
Pangalawa, sa'yo
Sige. Sa balikat, sa balikat.
Wala sa akin. Oo.
May pangalan ka ba?
Aray!
May pangalan ka? May pangalan ka?
Aray, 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 aray!
Ha? May pangalan ka ba? Ha?
Sa kanya yan. Tagal na yan.
Mababa yan.
Aray, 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 aray!
May pangalan ka?
Aray!
Gagaling na si Ana? Gagaling na siya?
Tagal na yan.
Wala na, wala na?
Aray!
Wala na ba? Ha?
Tagal na yan.
Aray ko!
O, titigilan mo na sila?
Para mo.
Titigilan mo na?
Aray ko! Tama na nga yan!
Wala na, wala na?
Sa akin, laki.
Wala na ba? Wala na?
Ang laki na gusto ko yan.
Wala na? O sige, ano mo pa?
Pag nakakaramdam lang.
Isa pa isa.
Pag nakakaramdam.
Mula ulo, mula ulo.
Hugasan lang yun.
Mahal sa ko kung hindi na sa ulo.
Para fix na pwede na.
Ano, wala na?
Pwede na
Wala na?
Aray!
Wala na ba? Ha?
Aray ko, sakit yan, ha?
Wala na?
Tayo.
Meron pa? Meron pa ba?
Aray!
Meron pa?
Ah, hindi.
Ha?
Kasi nakikiusap ang dos.
Wala na? Wala na? O sige, wala na talaga. Gagaling na yon?
Kasi hindi na kaya
Gagaling na? Gagaling na?
Oo, yun nga.
Pa, gagaling na daw po. Gagaling na.
Ano pangalan niya?
May pangalan ka ba?
Aray!
May ano pangalan mo? Ha? O, gagaling na lang yun. Gagaling na yun. Gagaling na!
Oo na! Ay, masakit!
Pangalan, aminin mo.
Wala na ba? Wala na? Wala na? Wala ka nang linagay?
Ah!
Wala ka nang linagay?
Ay, Angelo. Angelo. Hindi niya alam yung pangalan. Bago. Ako parang ako may kasalanan. Tama yun sa'yo.
Inalis mo na, inalis mo na.
Ako yung may kasalanan.
Aray, ayoko na!
O, inalis mo na lahat, inalis mo na lahat. Wala na ba? Wala na?
Tanong mo nga Angelo, ilang taon na siya? Yun lang.
Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Aray, masakit!
O, ito na lang. Kaibigan o kamag-anak?
Aray!
Ha?
Hindi yan, nagmamit.
O, sige, titigilan mo na siya, titigilan mo na. Titigilan mo na.
Aray, ayoko na!
O, titigilan mo na siya.
Ayoko na!
Titigilan mo na siya, titigilan mo na.
Ay, umamin. Ay, umamin.
Ayaw niya sabihin yung pangalan pero umamin siya na ayaw.
Nahirapan na yung ate ko. Tama na yan.
Titigilan mo na ba siya?
Aray ko, ayoko na!
O, titigilan mo na siya.
Baka ano?
O, isa pa, mula ulo, lahat, alisin mo, lahat, alisin mo ha.
Ano sa ano, nakokontrol eh. Nakokontrol niya.
Masakit ka na.
Tignan niyo po may pagbabago na ya.
Punta nga rito yung may sakya mo.
Pakiramdaman niyo po sa katawan niyo kung gumagaang po.
Wala ko siya. Pumunta ka rito.
Po?
Alam ko niya, niya.
Pumunta ka rito. Pumunta ka rito.
Gumagaang po. O, sige, alisin mo, alisin mo lahat, alisin mo.
Pumunta ka rito.
Gumagaang po, gumagaang.
Ayoko.
Wait lang na.
Hindi na binabarang niya.
Ay, wala na.
Ano may si
Nagagamit tayo sa mga ito nanay.
Gumagaang po, nay, gumagaang.
Hindi daw siya gumagawa.
Eh, ano, galaw-galaw niyo po, yan. Dito, alisin mo, dito po, inay, dito.
Sige ba, makita mo nga pag gagamit namin ko sa sasakyan mo, sa
O, sige, dito sa
Ito
gagamutin sa.
kabila, dito.
yun, ito, no. Yan.
Sige, sige, may ano lang.
Just open mo nga, Nay. Hindi pa. Ngayon daw.
Sige, alisin mo lahat, alisin mo lahat. Mawawala na yan dyan sa kamay? Mawawala na yan dyan sa kamay?
Aray ko! Aray, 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 aray!
Mawawala na yan? Puh! Mawawala na yan? Alisin mo yan lahat, ha? Alisin mo yan, ha?
Ayoko na!
O, kakilala ka ba nila? Kakilala ka nila? O, sige, alisin mo lahat, alisin mo lahat. Gusto ko gumaling si nanay, gagaling si nanay. Ha? Gagaling na si nanay? Ha?
Ay, umamin.
Gagaling na ba si nanay? Gagaling na?
Ay, umamin.
Ayoko eh. O, yan. Sige, dito sa kabila, yan. Alisin mo lahat, alisin mo, alisin mo, alisin mo. Alisin mo lahat, alisin mo, alisin mo. Yan. Yan. Matagal mo na linagay yun? Matagal mo na? Ha? Matagal mo nang linagay?
Masakit!
Ilan ba kayo? Ilan ba kayo? Ilan kayo? Ilan kayo? Puh! Ano, Nay? Pakiramdaman niyo po yung sa kamay niyo, Nay.
Ano, Nay? Gumagaang po pa lalo. O, sige, sige. Yan, dalawa. Dito sa kabilaan. Yan. Kabilaan, alisin mo dyan lahat. Alisin mo. Alisin mo. Matagal mo na ba linagay yan? Matagal mo nang linagay? Matagal mo nang linagay?
Aray, masakit na. Ayoko na.
Matagal mo nang linagay? Matagal mo na bang linagay?
Ayoko na.
Musuko na ate ko. Tama na.
Matagal mo nang linagay? Matagal mo na? Ha? Ano, wala na? Wala na ba? Wala ka nang linagay sa kanya? Wala na?
Oo!
Inalis mo na lahat?
Oo!
Sigurado kang inalis mo na lahat? Gagaling na yon?
Yan hindi na siya.
Gagaling na yon?
Iba na yung hindi na si ate.
Puh! Gagaling na?
Ano pangalan?
Gagaling na ba siya? Gagaling na?
Hindi na siya.
Ha?
Oo!
Matindi bang galit mo sa kanya?
Ayoko na nga. Sige na nga. Ayoko na, masakit na.
Puh! Puh!
Hindi, sulit ko.
Masakit? Ha?
Masakit talaga. Ano ba nilagay dyan?
Hindi mo sabi lang. Ano ramdaman mo? Ha? May naramdaman ka?
Makano? Diretso? Ha? Magandang hapon sa inyong lahat. Ito. Sisigurado namin na may pagbabago dun sa matanda at saka dun sa inipitan na pangalawa. Sana sa ngalan ni Jesus at ating Amang Dakila ay gumaling sa pamamagitan ng kanilang kapangyarihan, sa pagmamahal ng Panginoon at sa tubig na ibibigay kong itong healing water. Naway mapagaling po sila ng diretsuhan. Kami, eh, ginagawa namin lahat para po na sa ganun eh, malaman nila kami ay sugo ng Diyos. Maraming salamat po. Muli ako si Apo Chalyn. Bye-bye.